Hindi ko na kailangan kasi i-declare, nakikita niyo naman sa katawan ko, di ba?
Oo nga, sa suot pa lang.
Oo nga, sa suot pa lang.
Which is worth
Grabe yung necklace.
Hindi ko talaga <laughs> Hindi, ako, hindi, never naman kami nag-declare. Magde-declare kami sa BIR, magde-declare. Pero sa tao, hindi namin kailangan mag-declare.
Mm.
And we don't owe them explanation. Like, for example, sinasabi na, ang ganda ng kotse, saan daw ako nakatira? I don't need to tell you or I don't need to explain to everyone. I don't owe them explanation kung saan ako nakatira. 'Di ba? Kasi hindi kailangan eh. Minsan sa mga TikTok sinasabi, mayaman ka ba talaga, 'di ba? Ano, house reveal or titulo reveal. Yan mga yan, ngayon na lang naman lumabas yan. Dati wala naman mga titulo reveal na ganyan, ORCR reveal, may mga ganun.
Mm.
Hindi na lang ako pumapatol.
Taray nung ORCR.
Oo, kasi 'di ba, hindi mo kailangan mag-explain sa tao kung gaano kang kayaman. It reflects sa suot mo, sa katawan mo, and in the end of the day, hindi pa rin naman yaman eh. Ano ba naman yung natulungan mo kung gaano ka kayaman? So, dun pa rin siya nagbabase. Yun. Kasi ako naman, na-educate naman ako ni Sir dahil businessman siya for so many years and my ex-husband was a politician. Lagi niya sinasabi na mag-declare, mag-declare, mag-declare kasi yun naman dapat yung tama. So, before yung online, alam ko na kahit nasa online ka, kahit wala ka sa online, kahit nasa Facebook ka, kailangan mong mag-declare, kailangan mong magbayad. So, na-educate ako doon because of him. So, yung fact na meron kang income, meron kang kinikita, kailangan mo mag-declare.
Yes.
So, ako, aware ako noon dati pa, kahit konti pa yung mga vlogger na yan, kahit mga sina Kendall Jenner pa yung mga vlogger na yan, alam ko na they need to pay for the taxes, for the BIR, kasi kumikita sila.
Taray nung reference, ah.
Unless pagka pulubi sila, dapat nga pulubi ngayon nagde-declare ng ano eh. Oo. 'Di ba yung mga gumaganon-ganon? Oh, 500-500 yung inaabot, 'di ba? Kinabog pa niya nga tayo eh. Oh, bilangan natin.
<laughs> Naku, sa parking nga lang eh.
Sige, minsan tumambay tayo. Sa parking lang, 'di ba?
Natag 100 na ang ano.
Meron akong napanood sa TikTok ha, yung ano man tawag doon, yung nagaganon-ganon, nagpapapark.
<laughs> Oo.
Ay, day, nag-hotel, 500 ang hotel niya, naliligo siya doon, tapos balik ulit siya sa parking, ganon. Started kasi sa iFern na nag-create ako ng iFern Mini Ladies, which is ito yung mga single mom.
I meaning you started as a seller of
No, no, no. Dahil ang jowa ko, o di ba ko ganun, reseller, jowa yung may-ari.
Ah. Ay!
So, ginawa ko yung may-ari, bakit ako magre-reseller? Bakla ka. Kung makapag-networker ka, yung upline mo, ay hindi, punta ka agad sa may-ari.
Ah, sorry naman, sorry ko.
Ikaw agad ang Ulo. Diba? 001 agad. Ayan. So, syempre, naging jowa ko si sir. Nakita ko yung mga kababaihan doon. And, syempre, sabi nga ng anak ko, sabi lang ng anak ko yon, medyo sikat daw si Mama Dam or si Kim's Diary. So, ginamit ko yon to influence yung mga kababaihan. Kasi, nanggaling rin ako sa hiwalayan na ano, na, oh, natatawa siya, sa hiwalayan portion. So, syempre, how to survive, kailangan ng mga kababaihan, may sarili silang pera. Hindi pwedeng umaasa lang sila sa mga jowa nila. At ang mga bakla, kailangan may sarili ring pera. 'Di ba? At ang mga jowa ng bakla, kailangan may sarili rin silang pera, 'di ba?
Oo naman.
Ay, aray.
Ayan, mga
May nasaktan!
Ay, CEO na rin yung i-goal namin, no?
May nasaktan!
'di ba? So, <laughs> 'di ba? So nag-start 'yon nung nagkaroon ako ng mini ladies, tinuruan namin sila magtrabaho, maghanap buhay, hanggang sa nakita ko itong TikTok. Sabi ko, grabe, ang sisipag ng mga reseller dito sa TikTok, pero konti lang yung kinikita nila. Imagine, sa TikTok, when they sell Million Glow, 15 pesos, 205 yata yung pinakamataas. So parang ilang pouches yung ibebenta nila to get that amount. So sabi ko, sige, start ko yung Million Glow muna, kilalanin ko ano bang market nitong sa TikTok or sa online, kahit Lazada. By the way, ano ko eh, baby ako ng TikTok. Ay, loyal ako sa TikTok. Baby ako ng TikTok kasi doon ako nag-start ng business sa TikTok. Sabi ko, sige, tulungan ko yung mga kababaihan na sobrang sipag, nagdadadaldal sila, live selling for 5 hours, magkano lang yung kinikita nila. Unlike iFern, magbenta lang sila ng isang Fernflex, meron isang vitamins, meron na silang 325 pesos, magbenta lang sila ng isang Fern C, may 100 plus sila.
Mm.
Samantalang sa TikTok, live ka ng live, konti lang yung kinikita. So ako, ang target ko dito is marami pa akong payamanin. Kagaya ni Tom, ayan, idol ko to. Kasi kung tutusin, okay naman na kami. Pero okay kami, pero pagdating namin sa langit, anong ginawa namin sa lupa? So, ang isasagot ko na lang, tinulungan ko sila. 'Di ba? And, syempre, kami yon mag-asawa na hindi kami pareho ng pangarap ng mga distributor namin. Parang hindi nyo naintindihan yon. Okay. Kasi, maraming CEO dyan, tapos maraming distributor dyan. Yung CEO, ang pangarap niya magkaroon din sarili niyang bahay. Yung reseller, ang pangarap din niya, magkaroon din ng sariling bahay. So, dalawa sila, 'di ba, naglalaban. So, ako lang po yung CEO na wala po akong basket sa TikTok. Ako lang yung CEO na hindi ako nagbebenta ng sarili kong brand.
At ako mismo, pag wala akong product sa bahay ko, bumibili po ako sa reseller. Kasi hindi ko pangarap ang pangarap ng mga reseller ko. I have my own house, maliit man.
Gets, gets.
I have my own, I have jewelry, konti man. Pero kasi hindi ko kakalabanin yung mga pangarap ng mga reseller ko na pinaasa ko at sinabihan kong papayamanin ko sila.
Parang kilala ko.